Naranasan mo na ba ang bigat ng mga salitang hindi nasabi? Yung mga sandali na gusto mo sanang magsalita, pero pinigil ka ng takot. Ngayong gabi, Aries, ang universo ay bumubulong sa iyo, bawat tahimik na tibok ng puso, bawat pagsisisi, ay malapit nang magbunyag ng isang nakatagong katotohanan. Ang isang tao na akala mo'y wala na ay iniisip ka pa rin. Isang mensahe, isang sulyap, isang kisap ng kapalaran, paparating na ito. Hindi lang ito basta pagbasa, ito ay isang tawag para magising ka. Paano kung ang mga salitang hindi mo nasabi ay kayang baguhin ang lahat, simula ngayong gabi? Bantayan mong mabuti. Ang iyong kapalaran ay naghihintay. Aries, minsan ang buhay ay parang tahimik na bagyo sa loob ng iyong puso. Pinigil mo ang mga salita, nilamon ang damdamin, at nagtanong sa sarili kung ano ang maaaring nangyari kung nasabi mo ang iyong katotohanan. Napapansin ng universo ang iyong katahimikan. Binabantayan nito ang mga puwang sa pagitan ng iyong mga iniisip, ang mga hindi nasabing paghingi ng tawad, at ang pag-ibig na naiwan sa paghihintay. Ngayong gabi, may mga banayad na palatandaan, kumikislap na kandila, biglaang alaala, bulong sa hangin, na nagpapaalala sa iyo na ang nakatakdang bumalik ay hahanap ng daan. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago. Ang isang taong minsang napakahalaga sa iyo ay iniisip, nararamdaman, marahil ay pinagsisisihan ang mga bagay na hindi nila nasabi. Ito ang pagkakataon mo upang maunawaan, maramdaman, at maghanda sa kung ano ang hatid ng kapalaran sa iyong landas. Buksan mo ang puso mo, Aries. May mensahe ang universo na para lamang sa iyo. Emosyonal na pagkilala, pag-unawa sa katahimikan sa loob. Ito ang bahagi kung saan tayo lulubog ng malalim, Aries. Ang mga salitang hindi mo nasabi, ang mga damdaming pinigil mo, ay hindi basta nakalimutan, sila ay tahimik na naninirahan sa iyong puso, hinuhubog ang iyong mga sandali at mga desisyon. Sa loob ng ilang linggo, marahil buwan, ramdam mo ang bigat, isang di nakikitang puwersa tuwing nakikita mo ang kanilang mukha, naririnig ang kanilang pangalan, o naaalala ang isang pinagsaluhang sandali. Ito ang uri ng bigat na maaaring sumakit sa dibdib, isang tahimik na alingawngaw ng kung ano ang maaaring nangyari. Matapang ka, Aries. Sinabi mo sa sarili mo na mas ligtas ang katahimikan, na ang pagpigil ay nagpoprotekta sa iyo mula sa pagkabigo, pagtanggi, o sakit ng puso. Ngunit sa kaibuturan, alam mo ang katotohanan. Ang katahimikang iyon ay lumikha ng mga puwang, mga puwang na puno ng pananabik, what ifs, at pagsisisi. Sa bawat pagdaan ng alaala nila sa isip mo, may paghila sa iyong kaluluwa, paalala na ang mga hindi nasabing salita ay may kapangyarihan. Nananatili sila. Hinuhubog nila ang enerhiya sa pagitan nyo. Pamilyar ang puso ng Filipino dito. Sa ating kultura, ang katahimikan ay maaaring tanda ng respeto at pagpipigil.
Minsan pinipigilan natin ang sarili dahil itinuro sa atin ng mga nakatatanda ang pasensya, o dahil pinapahalagahan ng ating tradisyon ang pribadong damdamin. Ngunit ang katahimikan ay maaari ring maging hawla, Aries. Nakukulong nito ang damdaming nais malayang dumaloy. Naalala ng puso ang mga bagay na sinusubukan ng isip na baliwalain. Maaaring nagliyab ka ng kandila ng tahimik, binulong ang iyong pangalan, o nagdasal para sa kaliwanagan sa dilim ng gabi, maliit na ritual na nagpapaalala na nakikinig ang universo. Makapangyarihan ang mga munting gawaing ito. Ipinapakita nila ang pagpapahalaga mo sa iyong damdamin, kahit na hindi nasabi ang mga salita. Ngayon, pagmasdan mo, Aries. Pansinin ang mga banayad na palatandaan, isang panaginip na bigla kang gigisingin, isang pagkakataong pakikipagtagpo na tila napakaperpekto para maging aksidente, isang kanta na magpapapuno sa iyong mga mata ng luha. Ito ang mga mensahe mula sa universo na abot sa katahimikan upang gabayan ka. Ang isang tao mula sa iyong nakaraan, ang taong minsang gumapos sa iyong tahimik na sandali, ay maaaring iniisip din ang parehong bagay. Marahil sila rin ay pinagsisisihan ang hindi nasabi. Marahil nais din nilang ipahayag ang tunay nilang nadarama. Ang enerhiya ay umiikot ngayon, nag-ugnay sa inyong mga puso sa pagitan ng oras at espasyo, naghahanda sa isang rebelasyon na hindi maaaring baliwalain. Mahalaga na kilalanin ang iyong damdamin ng buong puso. Huwag baliwalain ang kirot ng pananabik, ang pagsisisi, o ang kalungkutan. Yakapin ito. Hayaan mong maramdaman ang sakit ng mga hindi nasabing salita. Sa pamamagitan lamang ng pag-unawa sa iyong emosyon, maaari kang maghanda sa gabay na hatid ng universo. Para sa Aries, hindi laging madali ang emosyonal na katapatan. Kilala ka sa tapang at pasyon, ngunit kahit ikaw ay maaaring maging maingat pagdating sa pagiging bukas. Tandaan, ang pagpapahayag ng nasa puso mo ay hindi nagpapahina sa iyo, ito'y nag-aalin sa iyo sa iyong kapalaran. Isipin ang mga sandali na maaari kang nagsalita, ang mga pagkakataon na na-miss mo, ang maliliit na kilos na hindi nagawa. Bawat isa ay aral. Bawat isa ay salamin ng iyong sariling paglago, ng iyong kahandaan na harapin ang katotohanan. Sa karunungan ng Filipino, madalas nating sinasabi, ang puso ay may sariling alaala, naalala ng puso ang bawat salita, bawat buntong hininga, bawat hindi nasabing iniisip. Hindi pa huli ang lahat upang parangalan ang mga alaala na yon, bigyan sila ng puwang, at hayaang lumitaw ang kaliwanagan mula sa katahimikan. Ngayong gabi, Aries, pakinggan ang iyong sariling puso. Pumikit at huminga. Hayaan ang katahimikan na magsalita sa iyo. Maramdaman ang pag-akyat ng emosyon, ngunit huwag matakot sa kanila. Ito ang unang hakbang sa pag-unawa sa kapangyarihan ng mga salitang hindi nasabi. Ang mga hindi nasabing mensaheng ito ay hindi nawala, pinaghahandaan nila ang lupa para sa pagbabago, para sa isang koneksyon na sa wakas ay maaaring magbunyag ng sarili. Ang iyong tapang, katapatan, at kahandaan na harapin ang mga nakatago, ito ang susi upang mabuksan ang susunod na yugto ng iyong paglalakbay.
Binabantayan ng universo, ginagabayan, at inaalin ka. Ang mga sandaling nag-aatubili ka ay nagiging karunungan ngayon, naghahanda sa iyo na makita ang mga palatandaan, makita ang katotohanan, at kumilos kapag dumating ang tamang panahon. Espiritual na pagbubunyag, tarot at mga palatandaan mula sa universo. Ito ang sandali, Aries, kung saan ang katahimikan ng iyong puso ay nakakatagpo ng gabay ng universo. Tinulungan ka ng Part 1 na maramdaman ang bigat ng mga hindi nasabing salita, ang kirot ng katahimikan, at ang pananabik na nananatili sa bawat alaala. Ngayon, lalalim tayo sa mga mistikal na agos na nakapaligid sa iyo, nagbubunyag ng mga palatandaan, mensahe, at pananaw na hindi basta-basta, kundi nakalaan para sa iyo. Ngayong gabi, ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago. Mapapansin mo ang mga banayad na palatandaan, isang kumikislap na kandila na biglang sumasayaw sa hangin, isang ibon na lilitaw sa iyong daraanan sa hindi inaasahang sandali, o isang panaginip na bumabalik, malinaw at tumpak, may dalang mensahe na hindi mo maaaring baliwalain. Ito ang mga bulong ng universo. Bawat detalye, gaano man kaliit, ay isang hibla na nag-ugnay sa iyo sa kaliwanagan, kagalingan, at pag-unawa. Tinuturuan tayo ng karunungan ng Filipino na ang mga palatandaan ay nasa paligid, sa kalikasan, sa panaginip, at sa ritmo ng pang-araw-araw na buhay. Makinig ng mabuti, Aries, alam na ng puso mo ang wika ng mga palatandaang ito. Ang tarot, salamin ng paglalakbay ng iyong kaluluwa, ay nagbubunyag ng mga katotohanan na hindi pa ganap na nauunawaan ng isip mo. Ipinapakita ng mga baraha ang parehong hamon at oportunidad. Maaari mong makita ang Page of Cups, na kumakatawan sa mga damdaming bago ngunit pamilyar, isang mensahe ng pag-ibig na naghihintay na kilalanin. Maaaring ipakita rin ang Two of Swords, ang panloob na pakikibaka ng mga hindi nasabing desisyon, na pinahinto ng takot o pag-aalinlangan. At narito ang Star, kumikislap at maliwanag, nagpapaalala sa iyo na nakaalin ang universo upang maghatid ng gabay, kaliwanagan, at pag-asa. Hindi nagsisinungaling ang mga barahang ito, pinapaliwanag nila ang mga nakatago sa katahimikan, nag-aalok ng pananaw sa emosyonal na tanawin na mag-isa mong pinasan. Marahil nararamdaman mo ang paghila patungo sa isang tao mula sa iyong nakaraan, isang tao na minsang humubog sa iyong mga araw, at ang pagkawala niya ay patuloy na umaalingawngaw sa puso mo. Ipinapakita sa iyo ng universo na ang koneksyon na ito, bagaman komplikado, ay hindi nawala. Maaaring lumitaw ang mga synchronicities, mga text, mensahe, o pagkakataon na tila masyadong tumpak para maging aksidente. Sa kulturang Filipino, madalas nating ipakahulugan ang ganitong mga sandali bilang mga palatandaan ng tadhana. Ang tadhana ay hindi ganap na kontrolado, ngunit maaari itong obserbahan, gabayan, at ialin sa malay na intensyon. Ang kahandaan mo na kilalanin ang mga palatandaang ito ang magtatakda kung gaano kaayos ang daloy ng iyong landas. Pansinin kung paano gumagalaw ang enerhiya sa paligid mo.
Tumaas ang iyong intuition, Aries. Ang kutob na may mangyayari, ang biglaang kaliwanagan sa isang tahimik na sandali, ito ang mga senyales. Pansinin ang paulit-ulit na numero, biglaang alaala, at mga panaginip na naiwan ang malalim na impresyon. Kahit ang tila maliliit na aksyon, tulad ng pagliyab ng puting kandila o pagbulong ng pangalan sa dasal, ay pinalalakas ng intensyon at focus. Tinutugunan ng universo ang kalinawan ng puso. Ang tapang mo na harapin ang iyong damdamin at ang katapatan na tuklasin ang iyong pananabik ay ginagantimpalaan ng mga mistikal na pahiwatig na ito. Madalas na binanggit nina Baba Vanga at Nostradamus ang mga hindi nakikitang hibla ng tadhana, ang mga nakatagong agos na gumagabay sa mga desisyon ng kaluluwa. Bagaman ang kanilang mga hula ay malayo na sa panahon, ang kanilang mga mensahe ay nagpapaalala sa atin na ang enerhiya ay dumadaloy ng hindi nakikita, ngunit palaging may layunin. Marahil nararamdaman mo ito ngayon, Aries, na parang ang mga pangyayari ay nakaayos upang bigyan ka ng pananaw, kaliwanagan, o mensaheng tahimik mong hinihintay. Isang banayad na paalala na ang iyong nadarama ay hindi imahinasyon. Ito ay totoo. Ito ay may bisa. At bahagi ito ng banal na pattern na ngayon ay iniimbitahan kang maging malay sa paglahok. Maglaan ng sandali, Aries, upang maramdaman ang gabay. Pumikit at huminga ng dahan-dahan. Isipin ang mga enerhiya sa paligid mo na bumubuo ng mga pattern, nag-ugnay sa iyo sa mga mahal mo at sa mga tahimik na nag-isip sa iyo. Damhin ang init ng pag-unawa, ang banayad na paghila ng pagkakasundo, o ang mahinang bulong na naghihikayat sa iyo na sabihin ang mga salitang mahalaga. Ito ang espiritual na pagbubunyag na hinihintay mo, ang pagkaunawa na ang katahimikan ay may layunin, ngunit gayon din ang pagpapahayag. Hindi maaaring umiiral ang isa nang wala ang isa. Ang mga hindi nasabing salita mo ay naghanda sa iyo para sa sandaling ito, sa kaliwanagan na ito, sa pag-alin sa kapalaran. Magmasid sa mga palatandaan sa iyong pang-araw-araw na buhay. Isang biglaang ngiti mula sa isang estranghero, isang mensahe sa eksaktong tamang oras, o kahit ang amoy ng isang bagay na pamilyar na nagpapaalala ng alaala, lahat ito ay mga hibla ng komunikasyon. Pinapaalala sa iyo na bahagi ka ng mas malaking habi, at bawat pagpili, bawat damdamin, at bawat hindi nasabing iniisip ay isang tahi sa disenyo. Ipinagdiriwang ng espiritualidad ng Filipino ang mga sandaling ito bilang mensahe mula sa mga anghel, ninuno, o mismong universo. Pinapaalalahanan ka na kahit nabigo ang mga salita, ang enerhiya ay nagsasalita, at hindi ito naririnig ng walang tugon. Sa huli, Aries, magtiwala sa sarili mo. Ang tarot, ang mga palatandaan, at ang mistikal na gabay ay lahat ay naglalayong mag-alin. Hindi random ang iyong landas. Ang dati nakatago sa katahimikan ay ngayon ay nalinawan ng pananaw.
Ang iyong puso, handa at bukas, ay makikilala ang mga palatandaan kapag ito ay lumitaw. Ang universo ay hindi nagmamadali, ngunit palaging naghahatid sa perpektong oras. Maging matiisin, maging mapagmasid, at higit sa lahat, maging matapang. Ang espiritual na mga pagbubunyag na matatanggap mo ngayon ay maghahanda sa iyo para sa mga aksyon at desisyon na magpapabago sa iyong emosyonal na tanawin at magdadala ng pagkakaisa sa mga ugnayan na pinakamahalaga sa iyo. Pagpapakita at gabay, mga ritual at hakbang para sa pagkakahanay. Ito na ang sandali, Aries, kung saan nagtatagpo ang pananaw at aksyon. Ramdam mo na ang bigat ng mga hindi nasabing salita sa Part 1, at sa Part 2, nakilala mo na ang mga espiritual na palatandaan at gabay mula sa universo. Ngayon, panahon na upang gawing konkretong hakbang ang kamalayan na ito, mga ritual at aksyon na nag-aalin sa iyong puso, isip, at kapalaran. Ang manifestation ay hindi lamang mahika, ito ay focus, intensyon, at tiwala na nagtutulungan. Para sa Aries, na may masigasig at matapang na enerhiya, ang mga hakbang na ito ay magbibigay kapangyarihan sa iyo upang gawing isang bagay na makikita, makabuluhan, at nakakagamot ang dating katahimikan. Magsimula sa pamamagitan ng paglikha ng sagradong espasyo. Humanap ng tahimik na sulok sa iyong tahanan kung saan hindi ka maabala. Sindihan ang isang puting kandila bilang simbolo ng kaliwanagan at espiritual na gabay. Ilagay ito sa harap mo, at habang kumikislap ang apoy, isipin mo na pinapaliwanag nito ang iyong puso at ang mga hindi nasabing salita na matagal nang naghihintay. Ang simpleng gawaing ito ay higit pa sa ritual, ito ay pagkilala sa iyong damdamin, isang paanyaya sa universo na mag-alin sa iyong intensyon. Sa kulturang Filipino, ang pagsindi ng kandila ay matagal ng makapangyarihang paraan upang kumonekta sa banal na enerhiya at gabay ng mga ninuno na nagpapahiwatig ng respeto at pag-asa. Sunod, kumuha ng papel at isulat ang mga salitang sana ay nasabi mo. Maging tapat, maging bukas, at huwag pigilan ang sarili. Hindi kailangang ibahagi ang mga salitang ito sa iba, ito ay iyong pribadong pagpapahayag. Ibuhos ang iyong puso dito. Kung nais mo, maaari mo ring isama ang pangalan nila, o ang damdaming nais mong ipahayag, ngunit ituon ang pansin sa kaliwanagan higit sa perpeksyon. Ang gawaing ito ay isang ehersisyo ng manifestation, binabago nito ang panloob na enerhiya sa nakasulat na intensyon, nagbubuo ng tulay sa pagitan ng isip at realidad. Madalas ipaalala ng mga tradisyon ng Filipino ang kahalagahan ng intensyon sa ritual, na nagtuturo na ang enerhiyang ginagabayan ng malay ay lumilikha ng pagbabago sa sarili at sitwasyon. Kapag naisulat mo na ang iyong mga salita, itupi ang papel at ilagay ito sa ilalim ng kandila. Umupo ng tahimik ng ilang minuto, pumikit, at huminga ng malalim. Isipin ang enerhiya ng iyong intensyon na dumadaloy palabas, nag-ugnay sa iyo sa taong mahalaga sa iyo, at nag-aayos ng iyong emosyon.
Hayaan ang damdamin ng pag-ibig, pagpapatawad, o pag-unawa na malayang dumaloy sa iyong puso. Aries, ito ang iyong sandali ng kapangyarihan. Kilalanin na ang manifestation ay hindi tungkol sa pagpilit ng resulta, kundi sa pag-alin ng iyong enerhiya sa katotohanan at katapatan. Isama ang maliliit na espiritual na gawin ng Filipino kung ito'y tumutugma sa iyo. Budburan ng kaunting asin ang bawat sulok ng espasyo upang linisin ang enerhiya, o magsuot ng maliit na anting-anting bilang paalala ng iyong intensyon. Maaari ka ring magbulong ng panalangin o mantra ng tahimik, hinihingi ang gabay ng universo sa iyong mga salita, aksyon, at desisyon. Bawat isa sa mga gawin na ito ay tulay sa pagitan ng panloob na kaliwanagan at panlabas na realidad. Pinapahalagahan nito ang parehong emosyonal na katotohanan mo at ang gabay ng kosmos sa paligid mo. Tandaan, Aries, ang manifestation ay nangangailangan ng tapang. Ang pagsasabi ng iyong katotohanan, kahit tahimik sa pamamagitan ng ritual, ay nangangailangan ng lakas ng loob. Bawat tibok ng puso, bawat intensyon, bawat aksyon na ginagawa mo alinsunod sa iyong damdamin ay nagpapalakas sa iyong espiritual na landas. Ipinapahiwatig nito sa universo na handa ka nang tumanggap ng kaliwanagan, gabay, at koneksyon. Huwag maliitin ang kapangyarihan ng tila maliliit na hakbang, binabago nila ang enerhiya sa paraang hindi kayang gawin ng mga salita lamang. Ngayon, ituon ang pansin sa pagpapakawala. Pagkatapos ng ritual, maaari mong ligtas na sunugin ang papel o itago ito sa isang makabuluhang lugar bilang simbolikong gawa ng pagpapakawala at pagtitiwala sa universo. Sa pamamagitan ng pagpapakawala ng enerhiya, nagbibigay ka ng puwang para sa mga bagong karanasan, pag-uusap, at koneksyon na dumaloy sa iyong buhay. Madalas ituro ng espiritualidad ng Filipino na ang pagpapakawala, kasabay ng pananampalataya, ay nagbubukas ng pinto sa mga biyaya at sagot. Magtiwala na ang iyong tapang na harapin ang iyong damdamin ay gagantimpalaan ng pagkakaisa, tamang panahon, at pagkakahanay. Maaaring sumagot ang universo sa hindi inaasahang paraan. Marahil ay darating ang isang mensahe sa hindi inaasahang sandali, magbibigay ng pananaw ang panaginip, o babaguhin ng biglaang pagkikita ang daloy ng mga pangyayari. Ang manifestation ay hindi palaging agarang nangyayari, mahalaga ang pasensya at kamalayan. Panatilihing bukas ang puso at malinaw ang intensyon. Aries, ang iyong enerhiya ay magnetiko kapag ito'y nakaalin. Kapag kumilos ka mula sa kaliwanagan, katapatan, at emosyonal na integridad, tumutugon ang kosmos. Sa wakas, isabuhay ang gawin na ito sa araw-araw. Maglaan ng sandali bawat araw upang kilalanin ang iyong damdamin, magnilay, at kumilos ng may intensyon.
Sabihin ang mga salitang kaya mong ipahayag, ipahayag ang pagmamahal na nararamdaman mo, at pakawalan ang mga takot na nagpatahimik sa iyo ng matagal. Tinatawag ka na ng iyong kapalaran, Aries, at ang manifestation ang tulay sa pagitan ng hindi nasabi at ng mga bagay na naghihintay na lumitaw. Magtiwala sa sarili. Magtiwala sa mga palatandaan. Magtiwala sa tamang panahon. Alam ng puso mo ang daan, at ngayon, handa ka nang lakbayin ito ng may kamalayan. Habang natatapos na ang paglalakbay na ito, Aries, tandaan na bawat hindi nasabing salita, bawat tahimik na damdamin, at bawat sandali ng pag-aalinlangan ay nagdala sa iyo dito. Hinarap mo ang bigat ng iyong emosyon, siniyasat ang mga mistikal na palatandaan na gumagabay sa iyo, at ginawa ang mga hakbang patungo sa manifestation ng may tapang at intensyon. Ang paglalakbay mo ay patunay sa kapangyarihan ng kamalayan, katapatan, at pagtitiwala sa universo. Ang mga aral na natutunan mo ay simple, ngunit malalim. Ang katahimikan ay maaaring magbigay proteksyon, ngunit naglilimita rin ito. Ang pagpapahayag, kapag ginabayan ng kaliwanagan at intensyon, ay nagbubukas ng mga oportunidad, nagpapagaling ng sugat, at nagpapalakas ng ugnayan. Pinapaalala sa atin ng mga tradisyon ng Filipino na ang puso ay may alaala na lampas sa salita, at ang mga ritual ng pagkilala, pagninilay, at pagpapakawala ay nagbibigay dangal sa alaala na ito habang inihahanda ang kaluluwa para sa darating. Pinagsanay mo na ito ngayon, Aries, sa pamamagitan ng maingat na ritual, manifestation, at pagiging bukas sa mga palatandaan ng kapalaran. Ang iyong puso, na minsang pinasan ang bigat ng mga hindi nasabi, ngayon ay may dala ng kaliwanagan at pagkakahanay. Handa ka nang harapin ang mga pag-uusap na mahalaga, ipahayag ang damdamin ng may katapatan, at magtiwala na ang iyong mga aksyon ay aayon sa natural na daloy ng buhay. Tumutugon ang universo sa tapang. Sinasagot nito ang intensyon. At sinusuportahan ang mga kumikilos mula sa katotohanan. Tandaan, Aries, ang landas ng kapalaran ay hindi palaging agad o malinaw. Maaaring lumitaw ang mga palatandaan ng banayad sa pamamagitan ng panaginip, kumikislap na kandila, o biglaang alaala na gumigising sa iyong kaluluwa. Pansinin ito, manatiling naroroon sa sandali, at yakapin ang gabay na ibinibigay. Hayaan ang mga aral ng pasensya, tapang, at kaliwanagan ang maggabay sa iyong mga hakbang. Sa wakas, dalhin ang mensaheng ito sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sabihin ang iyong katotohanan kapag dumating ang tamang sandali, bigyang halaga ang iyong damdamin, at magtiwala sa banal na oras ng iyong paglalakbay. Ang bawat tahimik na pagsisisi ay maaaring maging karunungan, bawat pag-aalinlangan ay maaaring maging intensyonal na aksyon, at bawat palatandaan ay isang ilaw na gagabay sa iyo. Kasama mo ang universo, Aries, at ang iyong kapalaran ay unti-unting nabubuo ayon sa tamang pagkakasunod-sunod.
Habang sumusulong ka, dalhin sa iyong puso ang katotohanang ito: ang mga salitang hindi mo nasabi ay hindi nawala, sila ay mga binhi. Sa tapang, intensyon, at kamalayan, mamumukadkad ang mga ito sa kaliwanagan, koneksyon, at pagkakahanay. Magtiwala sa sarili. Magtiwala sa mga palatandaan. Magtiwala sa universo. Ang iyong paglalakbay ay nagsisimula pa lamang, at ang landas sa hinaharap ay sagana sa posibilidad, kagalingan, at kapangyarihan ng pusong ganap na naipahayag.